Message to my father and mother who passed away. Please pray for me and my family. And also, please guide us because I believe you are already in heaven.
Sana lang ay lagi silang, although hindi ko rin alam kung totoo yun na sila ay nasa paligid natin bilang mga angels natin sila. So, sana ay gagabayan din nila kami like my tatay. So, sa kanya ay miss na miss ka na namin.
Sa magulang ko. Yun nga, yung gusto ko kasi sa magulang ko, yung hindi siya nakaranas ng yung ginhawa ba. Eh, gusto ko sana magkaroon siya ng ano, kaginhawa, yung wala na siya. Alam ko kasi nakakilala na rin siya sa Panginoon. Ano, kasama na siya ng Panginoon. Alam ko naman na ano eh, pag ikaw nakakilala sa Diyos, sigurado kasama mo ang Panginoon.
Message ko sa aking asawa, sa aking mga magulang, sa lahat ng mga departed loved ones na namayapa na, na sana patuloy pa rin kaming kalooban ng kanilang gabay, patuloy na tulungan sa lahat ng mga nangyayari sa amin dito sa na mga buhay pa dito sa lupa. Patuloy din kaming akong nananalangin para sa kanilang kaluluwa na magkaroon sila ng kapayapaan doon sa buhay na walang hanggan kasama ang ating Panginoon.